No, anong bibilin?
Ayan guys, andito na kami sa palengke. Kami po'y bumili ng gamot ng aking anak.
Hmm?
Ayun.
Gamot mo yun.
Gamot ko nga! Kasama ko siya.
Gamot mo, hindi ko gamot.
Tama, nababarilo na siya. Nakabili na po kami ng ano, konting grocery.
Yan ako napag...
Ayan, ang ganda ng bag niya. Yan guys, kami po'y nasa palengke ng aking anak na si Danica. Ayan. Hi Danica! Pagod ka na, nak?
Hindi naman.
Hindi pa?
Medyo pagulong-gulong pa tayo dito.
<laughs> Kala ko pagod ka na eh. Taga-dala ko po yan guys.
Kaya yun, bagong ano nila.
Ano?
Diba meron silang ibang lugar?
D C M?
Sino, oo, wala na doon.
Halika na. Ayan. Ano kayang tumama sa waiting kanina? Diyan si Tia nataya. Oh, parang sarap naman na rin tinapay na.
Dito ako nabili.
Dito? Ah, dito?
Pinabibili mo. Same lang naman ang price eh, five lang.
Ito? Ari, masarap. May bansa tayo dun. Ito na lang bilhin natin, ah. Sampo. Uy, matigas. Ito, no. Yan guys, mamimili tayong tinapay.
Ate, sa lagayan na.
Tay, magkano dito, tay?
Sampo.
Tatlo niya. Ito po, tayo. sixty lang po.
Meron din.
Ayan guys, bibili tayong tinapay para kay Danica, baka magutom.
Eh.
<laughs>
Kalpas lang po.
Baka magutom.
sixty pesos. Wala, A T M lang. Yan na lang.
Wala yung dalawahan.
Hmm, ubos na yata.
Kuya, tayo.
seventy.
Ito tayo.
Wala na?
Wala na po.
Bakit baga tayo ang layo sa isa't isa?
<laughs> Ngayon ko lang naramdaman ah. O, dala na. <laughs> Ang layo sa isa't isa. Ay, yung manok. Manok. Ay, may ulam na pala tayo. Di isda na lang. Ay nga pala.
Mukha ng isda, mamaya may kaliskis ka na.
Bangus gusto ko. Yung dinadaing.
Pati yung ano ko.
Masarap yun. Thank you, te. <laughs> Ayan guys, nakabili na kami ng tinapay.
Ay, gawa na yun. Mapikpik ko na eh.
Gawa ng T C L. Ay. Ayan guys, ang aming palengke. Ayan, malawak. Ano pa ba gayon?
Yan ang palengke, yahoo.
Orange, orange ni mama. Ay, wala dito.
Mukha mo yan, eh.
Dito ako nabili, wala oh.
Hindi walang vendor doon.
Kasi nagpapabili yung nanay ko mamaya. Orange. Ano na, ano na, orange na yung maliliit.
Ano ba sa orange?
Nakakunot ng nunong aking anak ko. Napapagod na po yan. <laughs> Napapagod na yan si Danica.
Hindi matangkal. Walang mayabang.
Ano ba gayon? Hotdog, tsaka...
Sabi mo, mama, sa Lianas yung gawaan.
Hindi dito, doon. Doon nga yun. O, ba't tayo mo tumawid din? Ayan ang tawiran. Sige, doon na nga.
Hindi tayo papasok.
Mm-hmm. Ayan. May night market po pala dito, guys. Night market. Ay, salamat. Takot akong tumawid. May usok. Ano ba?
Mama, may tali doon. Paano ka makakapasok doon?
Hinihila na ako ng aking ginapis.
Diba?
Ayan guys, may night market pala dito. Ay, dito tayo bibili.
Buti ako wala akong dalang pera.
Bakit?
Walang wallet.
Wallet ka dyan, wala man tayong bilalagay na pera. Magkano po dito, te?
seventy po.
seventy. Aba, mura din eh.
Pautang nga isang daan na.
Wala nga, bibilin natin ng bigas.
Isang daan lang.
Ay, bigas. Matamis po ito, te.
Apo. Bayaran kita mamaya.
Yung ganyan.
Sampu. Ma. Bayaran kita mamaya. Isang daan lang.
Anak ng kamuti to. Wala tayong bibili.
Ayan yung apple. Magkano te sa apple?
twenty na lang po isa.
twenty ang isa?
Opo, wala po. Usa po yung tatlo, fifty ko.
Pare-parehas
Malalaki yan.
Di ba dalawa trenta na lang te? Hindi talaga? Siya, lagyan niyo itong dalawa. So magkano pang kulang ko?
Ari po isa. Sampu pa po. Malalaki naman to. Saka matamis at malaki.
Malutong talaga ah. <laughs> Ayan guys, papabili sa akin yung anak ko ng ano.
thirty-five.
Ng...
Tatlo isang daan.
Sabi mo wallet, ano na naman yan?
Ito na lang. Masyadong mahal yung kay kuya eh.
Magkano ba?
Sandaan daw.
Uy, sanda naman yung hingi mo sa akin ah. Wallet na, wag na yan. Para kang bata eh.
Ay, parang sabit ko sa ano.
O yan oh, para kakaunti naman pera mo, tama na hindi yan. <laughs> Magmalaki ka kung marami kang ilalagay. Kalip.
Huwag maingay, marinig ni kuya.
Wala na kuyang tawad dyan.
Wala.
Ha?
Alin ho, depende sa mapipili niya.
Ito po kuya.
ninety na lang, bigyan kita ninety.
O, ninety.
Ipay kuya.
Nako.
Yun na kuya.
Ikaw pa lang binigyan ko ninety na.
Sige na kuya.
So, first time pa pala, di.
Oo, tama na yung ninety. Laki bawas na yung sa.
Sige na kuya. Sige na nga.
Sige na nga.
Sige.
Ayan, salamat po. Ayan, hindi makatawad. <laughs> Ay, lagay mo sa bag. Lagay mo sa bag.
Bumiling wallet, wala naman lalagyan.
Ayan, yung ipitan mo.
Mm. Mm. Isain mo naman.
Bibili akong ipit.
Sampo.
Magkano po dito, te?
twenty-five po.
Iba twenty na lang, te.
twenty-five lang po. Ito, sampu. Magkano to dito, ate?
Tingnan nyo nga, te.
Lima.
O, twenty.
Isa nga po. Ay, dalawahin na nga. Sampu pera ko eh.
Te, kulang pa ang lima. twenty na lang kasi, te.
Hindi eh.
Hindi talaga. Pasko naman. <laughs> Layo pa ng Pasko.
Sabihin ni ate kahit magbagong taon pa.
<laughs>
Pag-isa na natin.
Ayan. Thank you, te.
Thank you.
Kung ano nung mga nakikita ko, ah. Ayan, salamat. Ayan, yung pambiling ano, magkano na lang, are. Ayan, guys, salamat po. Ayan, thank you po. Hanggang mamaya na lang po. Ayan. Salamat. Thank you, guys. Bye. God bless.